At yan na nga mga idol. So dahil may guide na siya, yan po. So napakadali na lang i-untap mga idol, oh. Yun, oh. So ayan po. So kakagamit ng puller, kakapukpok. So hanggang naribaba ito. Ngayon pinutol. So ngayon pa-build up natin. Sigunyal po, TMX 155. At ayan mga idol, so kung mapapansin nyo po, napakaiksi na lang, oh. O kakaputol, kakaputol ang thread nito, kakunti na. So iba na nga rin yung nut, tas tinanggal na yung washer. So ayan po, on process mga idol, oh. So we-weldingin yan, pakonti-konti hanggang tumaas po. Okay. So ang diskarte ng pagwe-welding yan, hindi basta-basta. Kailangan talaga eh yung talagang bihasa ka sa pagwe-welding, sa timpla ng lakas ng welding. Okay, so kaya hindi naman porket welder kaya mo yan. So kaya mo rin, pero iba yung skill talaga ng professional na gumagawa ng ganito kasi once na may na pagka-welding yan o pagkagawa eh pwedeng mabali mga idol ah. Pero ito tested natin to, marami na tayong pinagawang ganito mga idol ah. Proven and tested po, napakatibay. So yan, welding welding lang mga idol, mamaya makikita nyo, hahaba po yan. Napakagaling oh. Alright, oh, yun oh, kung mapapansin nyo mga idol oh, so humaba na po. Okay, so ngayon ang gagawin dito ni paring Maymay, shoutout paring Maymay po, oh, Tisoy Manalang, right? Magaling natin nagtotorno, nagbi-build up mga idol. So ayan. So ngayon kung mapapansin nyo, sinentro na mismo sa torno. Okay, so bibuild upan po yan. So kukunin yung tamang sukat niya mga idol. Ayun. Ayan po. Humaba, no? Yun, oh. So ngayon i-full weld dyan para mas maganda yung kapit mismo ng pagka-retread niya at pagkadugtong niya ay talagang full weld mga lodi. So kanina binaunan niya muna at siya mas maganda siyang build upan yan. Kasi kanina dudugtungin mo yung nakahiga yan, so nahuhulog-hulog lang yung mismong welding. So unlike yan, kumbaga nakapondo na, so ngayon pa-side na lang ang pagwe-welding. Ayan po, so hanggang mapuno. So konting tiyaga-tiyaga lang mga idol, makikita nyo ito mamaya. Okay, so hindi mo kailangan magpalit ng buong sigunyal mga idol. So welding lang po, basta meron kang magaling na tornilyo. Ayan po, so ang problema mong sigunyal eh mariresolve. At pang matagalan mga idol, ayan po, tignan nyo naman, no. Panalo. So ayan po. So ngayon pinipinis na mga idol. So dumadaan na yung talim na carbide. Carbide, carbide, no, ano pa man tawag dyan. <laughs> Okay, basta yan po. So pipino niya yan. So makikita nyo mamaya babalik sa dating size na 17 mm. Stock original at yung haba mismo ng thread ng sigunyal babalik po sa mismong genuine. Ngayon mga idol, kung mapapansin nyo yan po, so pinapapino ng diretso mga idol, oh. So ngayon yung mismong pinakatulo mismo ng sigunyal, yung thread po, pinagawa natin dyan eh yung mismong meron siyang sobrang medyo ayun nakapatilos. Para once na napupersa po sa puller, hindi agad matatamaan yung thread. So hindi mabubusangsang o mariribaba po. So walang dahilan na para putulin mo ulit mga idol. So ayan po, so kinukuha na yung tamang sukat mga idol. Ayan, so nilagyan na ng chalk. Ngayon ititread na yan ng stock po na 17 mm mga idol, yung original.
Okay. So ngayon yan, nilalagyan muna siya ng guide dyan, mga idol. Ayan po. So mismo, may daan na mismo yung thread.
Akala ko may dalang nut, pre.
Yun, oh. Okay. So mamaya mismo ida-die untap yan, mga idol, ng 17 mm po.
Pagkabang handle kaya kaya tang betong po, eh.
Panalo. Yun, oh. Okay. So mamaya babalik to sa original na parang walang nangyari, mga idol. Mga lodi cake. Alright. So konting tiyaga lang po. At yan na nga, mga idol. So dahil may guide na siya, yan po. So napakadali na lang i-untap, mga idol, oh. Yun, oh. Panalo, oh. Okay. So ang pinoproblema ni idol na sigunyal, nakakonti na lang ang thread na natitira. So anytime pwedeng bumigay ang magneto, bumigay ang nut. So bababali ang kunya, so ititirik ang motor, mga idol. At kailangan i-overhaul ulit. So ito, oh. So siya rin nakabukas na, sinuggest natin kay idol yan, mga lodi. So yan po. Yun, oh. Panalo, oh. Ayan po, mga idol, oh. So bumalik po sa original. So ngayon, konting finish-finish na lang, mga idol, oh. So lilinisin yan po. So babalik sa makintab, makinis. Okay, so tiyak mamaya, mga idol, oh, tuwang-tuwa si Boss Idol, may-ari ng sigunyal na to, mga idol. So ang akala niyang hindi na magagawa, eh nagawa. So yan po. So papasadahin pa ng isang beses. Para po pag sinwak natin dyan yung nut niya, eh, mabilis lang ikutin gamit ang kamay, mga lodi. You know, original, oh, pare, shout out. Alright, shout out, paring Maymay. Alright, oh. Mga idol, oh, yan po, oh. So, parang brand new, oh. At syempre, mga idol, check natin yung alignment niyan kung nag-iba ba o hindi. Yun, oh. Napakaganda, mga idol, oh. Napaka-smooth, oh. Quality, oh. So ngayon, mga idol, yan po. So napaka-smooth pumasok ng nut, oh. Kinakamay lang ni Delyung Works. So ayan po. So na-install na natin. So ngayon, tetestingin natin, lalagay natin tong magneto. At hihigpitan ng nut, mga lodi. Po. So ayan, no. Dati po wala nang washer yan, mga idol. Kasi nga po sobrang iksi na. So hindi nakakapit ang nut. Tapos iba na rin yung nut niyan, maliit na. You know, nahigpitan na, oh. So ayan yung sinasabi ko kanina, mga idol, yan po. So may nakapasobrang patulis. So halimbawa man po, eh, ma-fuller na ng bigla, yan po hindi matatamaan ulit, hindi mariribaba. Okay? So, Delyung Works po, sharing is caring.